For today's videos, tayo ngayon ay kakain ng itlog na hilaw. Itlog na organic, napakasarap, tinikman ko.
Yan ang organic na itlog. Bumili ako ng isang itlog na puti. Ikinumpara ko sa organic. Talagang makapal ang itlog ng organic lalo pag native.
Dalawang klase ito.
Ito si Sam Mercader. Diyan kayo o-order ng itlog. Kontakin nyo siya sa Facebook o kaya sa Messenger. Yan ang name niya.
Shoutout naman sa iyo, Juby, dyan sa warehouse ng San Miguel. At shoutout sa iyo, Girly Serapia. Ito na yung pinakahihintay mo na kakain ako ng itlog na hilaw. At ito nga palang itlog na organic na ito, in-order ko ito kay
Mercader. Yan ang pangalan niya sa F B at sa Messenger.
Pwede nyo siyang i-add o i-chat sa Messenger. Ayun. Ang sabi ng iba, ito daw organic, malansa. Oo. Nakain nga ako ng tilapia hindi pa nahugasan. Ito pa kayang itlog na organic. Ang pinagkaiba nitong organic at ito sa White Leghorn, tingnan ninyo mabuti oh.
Dalawang itlog yan, no? Magkaiba ng laki. Ito si Sam Mercader. Yan ang kanyang Facebook o Messenger. Diyan nyo siya i-chat at kontakin.
thirty pieces, three hundred fifty. Kaya murang-mura na, hindi na kayo dito lugi. Kasi kung bibili kayo sa labas ng organic, ganito kalaki, fourteen pesos, napakaliit. Pero ito, napakalaki. Hindi na kayo lugi nito sa three hundred fifty. Kaya ako na mag-i-sponsor kay
Mercader.
Sa susunod na next vlog ko, gusto ko makarating dyan sa pinakang farm ninyo kung saan to nanggagaling na organic na itlog ninyo. At ito ay titikman ko kung alin sa dalawa talaga ang mas malasa. O, tamo, isipin mo, oh. Nabasag na ito, ito hindi pa. Kaya titikman ko to. Siyempre, hindi mawawala ang ating sibuyas. Yan, kakainin natin yan. At siyempre, may magic sarap tayo dito. Lalagyan natin yan ng magic sarap para mas masarap. At siyempre, meron tayong asin. Ayan, asin. At meron tayong ditong pang inumin na sarap. Ayan. Yan, titikman natin to. Lang. Siyempre, lalagyan natin ng magic sarap para mas masarap.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
At lalagyan natin ng asin. Tikman natin kung gaano kasarap talaga ito. At yan, hilaw yan. Ayan o. Oh. Siyempre, kakain tayo ng sibuyas. Hmm. Ngayon, titikman ko naman itong organic. At ito yung in-order ko, napakarami. Ayan. Ayan. thirty pieces to. Ngayon, pipili tayo ng malaki-laki. Pero halos naman ito malaki lahat eh. Sarap, malinamnam talaga. Ayan. Matigas to. Masarap. Malalaman natin dito kung alin mas masarap. Aba. Doble ang dilaw oh. Siyempre, lalagyan natin ng magic sarap. Yan, nakikita ninyo ha, magic sarap. Asin. Dalawang dilaw oh. Ayan.
Kainin natin ang hilaw yan.
Ayun, dalawang dilaw. Hmm. Nakita nyo? Dalawang dilaw oh, dalawa. Siyempre, iinumin natin to. Napakasarap. Sarap. Mas masarap pala ang hilaw nito kuy kaysa sa pirito. Oh, laking dilaw.
Hmm? Iinumin natin yan. Siyempre, lalagyan natin ng magic sarap. Sa totoo lang, mas masarap pala itong organic. Halos lahat ng vitamins niya nasa kanya na. Hmm. Masarap ang organic. Siyempre, may soft drinks tayo. Sarap! Gusto ko pa. Pipili ako ng malaki-laki. Ito. Yan oh, umaapaw oh. Dalawang dilaw oh. Siyempre, magic sarap ulit. Sarap. Sarap. Ah, ah, busog. At siyempre, magtitira ako ng para bukas. Yan oh, dami yan oh. Lalaki oh.
Yan o, tatlo. Organic yan o. Yan. Sarap. Maraming maraming salamat Lord dahil ngayon lang uli ako nakatikim ng organic. Ito ang nagpapalakas ng aking katawan. Maraming maraming salamat sa inyong lahat na mga viewers na mga nanonood. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking channel, CERDON Vlog T V, para lagi ko updated sa mga bago kong i-upload na mga video. Thank you, thank you for watching.